Kayo po ang ina, stepmother.
Stepmother po.
Yung ina niya ngayon, may kinakasama na na iba. Ang nangahalay po yung stepfather naman niya sa kabila. Ano po?
Opo, opo.
Ayun. Nagsumbong na po ba kayo sa pulis tungkol sa panghahalay na sinasabi ninyo dito sa bata?
Opo. Opo.
Oo. Meron na bang kaso?
Meron na po.
Naisampa?
Naisampa na po, kaso mo unang hearing po eh, arraignment.
Ah, arraignment.
Opo.
Okay. So maliwanag na nasa korte na yung kasong panghahalay dito sa batang 13 anyos.
Opo. Opo.
Ngayon, itutuon na lang natin ang atensyon doon sa bata na isa pa na sabi ninyo nasa custody pa nung stepfather pa rin at nung ina niya. Di ba?
Opo, opo.
Yun po ang focus natin. Eh bakit noon pong nagreklamo siya, di pa ba ninyo alam na yung bata na yon nahahalay din o may ginagawa ng masama yung stepfather?
Hindi, wala pa po kaming ano kasi nung nalaman lang po kasi namin na hinahalay ito, ito lang pong nung December lang po na nagsumbong tong bata.
Opo. At
So, opo, nung ano po, di nagsumbong po kami sa ano sa kapitan, tapos nagdiretso po kami ng police station sa women's desk po. Nagsalaysay po tong si Nene na ganun nga po yung nangyari. Then nilapit din po namin sa DSWD para nga po si yung isang bata makuha po namin.
ano pong aksyon, ano pong isinagawang aksyon ng DSWD?
Ang sabi po ni DSWD po, kailangan daw po namin ng court order para daw po makuha si bata. Kasi kung wala daw po kaming court order, baka daw po sila yung balikan.
Hindi ho tama yata yon kasi meron ng related kaso eh.
Opo, kaya ang sabi ko po kay DSWD, aantayin ko pa po ba na may mangyari sa bata bago po kayo umaksyon?
Kaya nga, kasi yung nakasampang kaso ngayon, eh tungkol dito sa panghahalay dito sa 13 anyos po, ano, na bata, ano, hindi naman tungkol dun sa ano.
Mm.
Dapat kasi may task force yan eh. Pagdating dito sa yung rape ng minors, meron hong isinasagawang task force ho yan eh. PNP, Department of Health, tsaka DSWD. Dapat actively kumikilos na po sila. So ano po ang gusto ninyo ngayon? Ma-rescue agad?
Opo, makakuha po sana yung isa pang bata. Kasi kasama po kasi ng bata yung ano, although po napamedikolidad po namin yung bata sa CPU po, na nagnegatibo naman po siya.
Okay.
Pero ang inaano po namin, syempre kasama niya po ang kanyang ano doon, stepfather, ang response.
Nasabi niyo po na nag-file na kayo ng kaso at schedule for arraignment po, ano? Nakapagpiyansa po ito?
Hindi po siya nakakulong. Malayang malaya po siya. Nakakapagtrabaho po siya hanggang ngayon.
Kasi pinailan po ng kaso ay minor eh.
Opo, yun nga po, kaya nga po kami lumapit na dito.
Ang nandito lang sa amin yung investigasyon ng piskal at nasabi niyo naman na meron ng kaso.
Opo.
So ibig sabihin, no, kung may naipile ng kaso, either Ang nirekomenda is no bail or nakapag-bail. So lumalabas ngayon, ano, na nakapag-bail itong tao kasi may kaso na eh, pero nakalaya pa eh. So nakapag-bail siya.
Ano po, hindi po siya ano eh, hindi po siya inaresto ng pulis. Hindi po siya inaresto. Basta pinag-antay lang po kami ng subpoena. Tapos nung dumating po yung subpoena, saka lang po kami binigyan ng date kung kailan po yung first arraignment.
Magandang hapon po.
Opo, nandito po ngayon si tatay, nanay at yung anak niyo po, no, na 13 anyos. Hindi na ho natin babanggitin ang pangalan, ano. Eh, may nakasampang kaso na po doon ngayon sa yung kinakasama ninyo. Ano po?
Opo. Opo.
Oo. Ngayon na ang punto na lang po namin dito eh yung tungkol doon sa kapakanan ng bata pa natitira na nasa kustodiya ninyo.
Opo.
Eh gusto po yata nila na makuha yung kustodiya para maproteksyonan yung bata na hindi na dadaan kung sa ano pang mahabang proseso na sinabi sa kanila ng DSWD. Baka ho pwede kami makiusap muna. Umpisahan muna po namin sa pamamagitan ng programang ito na hingin sa inyo yung kustodiya ng bata para maproteksyonan naman. Papayag po ba kayo, Nay?
Hindi po ako papayag.
Bakit?
Unang-una po sa lahat, hindi ko po pinababayaan ang aking mga anak. Lalong-lalo na po yung bunso na nasa akin po ngayon. Hindi ko po siya pinababayaan.
So yung pang... Sige po, yung pong suspetsang pangahalay na ngayon may kaso po doon sa kinakasama nyo, yung ba yung proteksyon na sinasabi ninyo?
Yes po. Unang-una po sa lahat, nasa korte na po kasi ang kaso na yan. Yung pong sinasabi po nila na unang nangyari sa bata na yan, eh wala po sa pangangalaga ko. Wala po sa akin yan dahil kinuha po yan ng ama.
Ang nakademanda ngayon, yung kinakasama ninyo, opo, magkasama po kayo sa isang bahay.
Yes po. Yes po.
Ito pong 13 anyos, kasama nyo puro sa bahay.
Nung ano po yan, nung 2020 lang po nila sinorender sa akin yan. Pero nung naghiwalay po kami ng 2018, binitbit po ng ama yan sa akin. Dahil yan po ang gusto niya, yan ang paborito niya.
Sino po ang humalay?
Hindi ko po masabi kung sino po ang humalay. Kahit ako po, gustong-gusto ko pong malaman kung sino po ang humalay sa bata na yan.
Pero nung nagreklamo po si, ito po, yung stepfather nung bata na halay, eh nasa kustodiya po ninyo.
Wala po. Wala po sa akin yan. Kinuha niya po sa akin yan nung kami po ay naghiwalay. Officially, naghiwalay po kami ng 2018. Kinuha niya po sa akin yan. Ang natira po sa akin ay yung bunso na nadede pa po. Wala po akong trabaho.
Ginawa ko po, nagsumikap lang po ako para po may maipadede po ako sa bunso na yan.
Ayaw po ng...
Dahil pinabayaan po kami niyang lalaki na yan.
Sandali po. O asan po ngayon yung si stepfather netong bata? Nasaan po?
Nandito po, katabi ko po siya ngayon.
Nandiyan po. Okay.
Yes po.
Yung bata po na isa na gusto nilang kunin, nandiyan din po sa inyo.
Nasa eskwelahan po.
Nasabi po sa inyo, kailan daw po siya hinalay?
Last po siyang hinalay November 11, 2022, 10 p.m. po.
Sino raw po ang humalay sa kanya?
Ang kanyang stepfather na nasa,
Huwag niyong banggitin ang pangalan po, ano?
nasa ano po ng alak.
Ah, lasing po.
Opo.
Okay. O, yun po eh. Naituro po at nasabi ng bata kung sino humalay sa kanya. May positive identification po yung stepfather niya. Nakatabi niyo dyan ngayon.
May medical legal naman po eh, na ginawa po dyan sa 13 anyos, na dalawa po ang laceration ng batang yan.
Oo. Opo.
It means, meron pong gumalaw talaga sa kanya dyan.
Opo.
Bago po nila isinurrender sa akin yan, ano yan eh, April or May, totally, officially, sinurrender po sa akin yan nung stepmom.
So maliwanag po sa inyo na itong anak ninyo nagsisinungaling.
Yes, ilang beses na po ba ako nilaglag ng batang yan? Hindi na po ako nabago dyan. Ngayon lang po talaga ang pinakamabigat. Ang gusto ko pong malaman, sino po ang unang yumurak sa anak ko?
Ano po? Eh
Yun po ang gusto ko. Dahil 2018, hindi po namin yan kasama.
ayoko man,
2019, hindi po namin yan kasama dahil ginugulo po kami ng pamilya na yan. Hindi ko po alam kung anong gusto nilang mangyari sa amin.
ayaw lang po namin na tanungin diretso yung bata, pero sinabi naman po ng mga kasama niya rito, si yung stepmother and stepfather, eh na ang nanghalay daw po yung katabi niyo dyan ngayon at meron na nga hong kaso eh.
Opo, tsaka pumunta po siya nung December sa bahay. Binibigyan niya po ng pera si bata at sinasabi niya na, anak, parang awa mo na, huwag mo akong ipakulong.
Sino yung nagpunta? Yung lalaki?
Yung stepfather po nung bata, pumunta po siya sa bahay.
Yung stepfather? Andyan po ba siya?
Opo, eto po.
Maitanong lang po namin, ano, although pwede niyang i-deny o pwede siyang hindi sumagot sa mga katanungan namin.
Sir, good afternoon po. Good afternoon po.
Ano po?
Opo, opo, opo. Pwede naman po yung attorney na lang po yung kausapin namin.
Oh, yun. Sige po, wala po kami magagawa dyan dahil meron na pong kaso eh, no? Sinubukan ko po na hingiin yung kustodiya. Narinig nyo naman po, nagmamatigas po. So ang gagawin namin ngayon, tutulungan na lang po namin kayo para makuha yung kustodiya ng bata.
Opo.
Ano po?
Sige po.
Gagawa ko po kami ng karampatang referral kung saan man sa ngayon ng gobyerno para matulungan po kayo makuha yung kustodiya ng bata.
Opo.
Ano po?
At dito naman po, ihingian din po namin ng karampatang tulong po sa ahensya ng gobyerno para maproteksyonan po itong bata. At hihingi rin tayo, i-refer mo na rin na Shari, i-refer natin sa DSWD na mag-conduct ng further investigation.
Yes po, yes po.
Oo. Hindi ako naniniwala doon sa sinabi na kailangan pa ng court order o ano, di ba?
Actually,
Pero bigyan natin sila ng pagkakataon. Baka pwede nila i-review yung records dito. Baka naman magbago yung attitude nila.
opo. Opo.
Ma'am Sheena Cabaos, naidulog na po ba sa inyo yung sitwasyon o yung kalagayan ngayon ng gusto nito mga tao na nandito po sa amin ngayon tungkol dun sa tawagin na natin na pagkuha ng kustodiya, immediate custody ng bata pang natitira doon sa piling ng mga magulang na yung isa, stepfather, akusado ng rape?
Yes po.
Ano po ba ang procedure dito?
Mm-mm. Kung may isang bata po na nandoon pa sa bale sa alleged perpetrator po.
Mhm. Hindi, ang alleged perpetrator po is yung dito ho sa unang kaso doon sa 13 anyos, ilan taon po si baby?
Kailangan po na apo.
9 years old na po ngayon.
Meron pa hong natitirang isang 9 years old na there is a danger na halayin din. Hindi po namin sinasabi na hinalay na. There is a danger because yung sitwasyon na baka mahalay din tong bata na kailangan bigyan din po ng proteksyon. Ganun po ang sitwasyon.
Opo, bale ito po ay kailangan pong makuha din po mula po doon sa custody ng alleged perpetrator.
Yun.
Opo. Paano po natin matutulungan at immediate ang mabigay natin na tulong na makuha?
Bale, sir, kunin ko na lang din po yung details po nung information po nung nagrereklamo, ng complainant po.
Sige, off-air, ibibigay namin. So sa inyo muna namin papupuntahin.
Para, yes po, sir, opo, para at least on our level po, ma-assess din po namin yung kalagayan po nung isa pang bata na nandoon po sa alleged perpetrator po nung isa.
Saan ba kayo unang lumapit na...
Sa kanila po, siya po mismo yung kausap ko. Nagpunta na po ako sa kanya na sinabi ko nga po na may isa pa pong bata doon.
Ano po ba? Opo.
Ngayon, ang sabi niya nga po, kailangan nga daw po ng court order para nga po makuha yung si bata kasi kung wala pong court order, baka daw po sila yung babalikan.
Totoo po ba yon yung pagkakasabi niyo sa kanya?
Bale, ang plano po ba ay yung i-rescue o alisin po mismo doon sa poder?
Kahit na ano pong tawag natin po doon, kahit na ano pong tawag natin doon, eh, importante makuha na po yung bata.
Napo, yun.
Kahit na hindi po sa kanila mapunta yung kustodiya, kahit na kanino po, wag lang po doon sa suspected or nakasuhan ng rape.
Opo. Opo.
Ano po? Kayo po DSWD, alam ko meron kayong power para kunin itong bata.
Opo.
Ano po, yung natitira sa sitwasyon po na ganon, meron pong suspected o meron na ho nakasuhan na rape at meron na naman natitirang bata doon. Ano po? Sana naman po gawan natin ng paraan.
Opo, yes po, sir. Ano ko po.
Huwag naman po nating sarhan kagad ng pinto itong mga tao. Kasi halimbawa, kung sinasabi ninyo na kahit na hindi po sa akin po, no, sa ganang akin po, ano, kahit na hindi muna sa kanila, kung pag-aawayan yung kustodiya ng bata, kahit na hindi po muna sa kanila, kahit na sa inyo po muna, ang importante, maproteksyonan itong bata na 9 years old na nasa tabi ng akusado ng rape.
Opo, opo, opo.
Nakuha niyo po yung punto ko?
Yes po, opo. Naintindihan naman po, sir.
Oh, ito po yung sitwasyon eh. Merong akusado ng rape. Katabi ngayon ng bata na 9 anyos. Anong dapat gawin doon? Tayo bilang gobyerno, anong dapat gawin natin doon? Di ba pangalagaan natin yung bata?
Opo, opo. Tama po.
At kayo po yung tamang ahensya na dapat na unang kikilos po rito in coordination with the police.
Opo, opo.
Nay, ayan po.
Opo.
Mukhang hindi nyo na kailangan ng court order.
Opo.
Tutulungan na po kayo.
Salamat po.
Dumudugo yung puso ko para doon sa 9 anyos na bata. Huwag muna natin pag-usapan yung kustodiya. Palagay natin, sabihin na ina yon. Kayo, stepmother o stepfather, ina-ina o kung sino pa man. Isipin na lang muna natin, kay isa-isa, ipwesto lang muna natin yung kalagayan at kapakanan ng bata. Ano po?
Yes po, opo.
Ba, ngayon din po, sana gumawa kayo ng paraan. Puntahan nyo na yung bata, tignan ninyo, katabi ng isang tao na akusado ng rape. Tapos hihingi pa kayo ng court order. Maawa naman po tayo. Direktor, magandang hapon po.
Apo, magandang hapon po, sir. Opo.
Ihingi po sana kami po ng tulong sa inyo tungkol sa kapakanan ng isang 9 anyos na bata na ngayon kasama ng isang suspected o nakasuhan na ng rape.
Opo.
At ang kaso po, rape of minor.
Opo, opo. Opo, opo.
At ang sinasabi po rin ho dyan sa inyo, kailangan pa ng court order. Hindi ba po pwede magsagawa muna tayo ng investigasyon?
<clears throat>
Sa ganang inyo po?
Opo, sir.
Since nagaling din po ako ng LGU, bago ako napunta dito sa DSWD, sa health po ako, sir, sa dating doktor. So ito po ay one-stop shop ng LGU between health, social welfare, tsaka po ng PNP. So ito po ay dadalhin po sa local <clears throat> government, sa ating PNP, ibablatter po yan sa PNP.
Opo.
Tapos at the same time, i-interviewin po yan ng social worker ng ating MSWDO dyan sa lokal. And at the same time, dadalhin po sa doktor for medical legal examination. Hello po?
Requirements po ng batas yun na once na yung 8353 po, no, yung RA 53, nagsasagawa po ng parang composite team yan.
Apo.
DOJ, Department of Health, DSWD, PNP ho.
Apo.
Tungkol po sa pangangalaga nung bata po.
Apo.
Opo.
Apo, yes po, sir. Opo, tama po yan. Tama po yan. Opo. So, yun po ang gagawin natin, sir.
So,
Kasi ito yung unang proseso. Idudulog po natin sa ating police station dyan sa lokal, sa women's desk po. Yun po ang unang proseso, ipapablatter po muna yung kaso sa PNP. Then itong si PNP, gagawa po siya ng referral papunta sa health to conduct, at the same time sa social welfare to conduct po ng medical legal examination, tawag po dyan eh. I-examine po yung bata. Hello po, sir.
Tapos na pong examination.
sige po.
Hello po.
Tsaka po, meron naman po sa batas natin, ano?
Apo.
Kayo po, DSWD, pwede na po kayong pumunta roon mismo sa barangay, humingi po kayo ng protection order.
Apo.
Ano po?
Yan po ang proseso natin, sir, kasi kami nasa national level, regional. So yung lokal po ang unang hahawak po sa kaso, idudulog po doon. Anyway, kung gusto niyo po, sir, pwede namin kayo matulungan. Tatawagan po namin yung opisina ng social welfare ng lokal po na pamahalaan para po matulungan kayo.
Opo.
Opo, pwede po namin gawin yun.
Sana magsagawa na po kayo ng aksyon ngayon. Yung social worker, PNP, Department of Health.
Opo, opo. Sabay po iyan. Kasi
Sabay-sabay na po kayo, pumunta po kayo rin sa barangay. Kausapin po ninyo si barangay chairman. Humingi na po kayo ng child protection order po, ano?
opo. Ang kailangan po lang natin, sir, yung detalye ng bata, yung pangalan, yung eksaktong lugar, at kung may contact person po, pwedeng tawagan para ma-refer po namin dyan sa lokal. <clears throat> Sa Bacoor po ito, sa Bacoor, sir.
Opo. Sige, maraming salamat po. Maraming salamat po, Director.
Apo, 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 sir. Sa ngayon po, sino po ang custodian ng bata?
This time.
Yung nanay po at yung stepfather po. Pero ibibigay po namin sa inyo, Director, yung ilang details po off-air.
Opo.
Kakausapin po kayo ni Ate Odette. Ibibigay po lahat po ng detalye.
Ah, sige po. Opo, kasi ang kailangan po natin, attorney, talagang kailangan dalhin itong bata sa LGU kasi ang pag-conduct po ng examination ng doktor, examinin po ang puwerta niya eh.
Sige po.
Pagka may...
Sige po, Director, papayag po kami.
Opo, pero ito,
Papayag
Tapos na po.
opo, opo.
po kami. Ang importante po, imahiwalay na po yung bata na 9 anyos doon sa suspected rapist.
Opo, opo.
O may kaso na pong rape ito na naipile sa kanya.
Opo, opo, opo. Sige po.
Hanggang ngayon, katabi pa rin ho yung bata.
Opo. Opo. Opo, kunin lang po namin yung detalye para matawagan namin yung MSWDO ng LGU para matulungan po kayo. Baka magsama na po yan ng pulis. Opo.
Yun po, ayun.
Okay, maraming salamat po.
Opo, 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 opo.
Thank you po. Salamat po, salamat.
Importante ngayon, maihiwalay na yung bata. Ano po? Sa kustodiya nung isang suspected rapist.
Opo.
Ano po? Sige.
Opo.
Sherry, maraming salamat po.
Okay po. Sige po.
Thank you po, attorney. Thank you din.
Thank you po.